Kaya pwede ba sabihan niyo po akong lahat? Music please!
Naimbitahan si Andrea Brillantes para mag-perform sa Jade Island Resort, Calumpit, Bulacan at maraming tao ang pumunta doon.
Kailangan ko ng makaaya. Pagkat sadyang wala
Halos mapuno ang naturang resort sa daming dumalo para lang makita ng personal ang kapamilya actress at isa sa mga cast ng High Street.
nandito lang ako. How I wish.
Nakasuot ng black sleeveless blouse at blue pants si Andrea at makikita maiksi ang buhok nito. Sigawan ang mga tao nang lumapit si Andrea sa kanila.
Kung saan saan ka ba naghahanap, andito lang naman ako. Ako
Kinuha naman ni Andrea ang mga regalo at flower bouquets mula sa mga fans na inabot sa kanya at makikita ang saya ng dalaga.
Oh, how I wish you let me know.
Nagustuhan ni Andrea ang isang frame na bigay sa isa sa mga tagahanga niya na dinodrawing pa ang kanyang mukha.
Kayo mismo nag-drawing nito, kuya. Thank you po! Galing niyo naman. Ang galing ni kuya, oh. Wait lang!
Habang nasa stage, sinisignatura ni Andrea Brillantes ang mga poster na dala ng mga audience at kinukuha niya isa-isa ang mga cellphone ng mga fans para siya na ang kumuha para sa kanilang group picture.